Ang dami nagtatanong kung ako ba ay na-restrict nung nag-a-upload ako ng mga viral videos ko ng mga cartoons. Okay, so kadalasan yan yung tanong sa akin. Ito na ang sagot sa inyo. Kasi nga, itong mga video ko na to ay umabot ng mga millions views. Papakita ko isa-isa sa inyo ha, kung ano yung videos na in-upload ko na cartoons na never akong nagkaroon ng restriction. Panoorin nyo to. So, unang upload ko, ito, nakita nyo yan, May twenty-six. Umabot siya ng one point five million views at one hundred eight thousand reaction, shares, lahat-lahat yan. So yan po, dahil po dyan, nung May na in-upload ko yan, kasi yan yung nag-start pa lang ako ng Mundo ni Meta. So nung in-upload ko yan, naging viral at yan yung dahilan bakit ako nagkaroon ng monetization sa in-stream ads. At take note, yung followers ko dyan ay nasa mga ten thousand pa lang. So nung nag-viral siya, nakatulong, nagkaroon ako ng dagdag followers. one point five million views. Pero again, hindi ako nagkaroon ng restriction dyan at hanggang ngayon tuloy-tuloy pa rin ang views niyan. Yan yung una. So ito naman yung pangalawa kong upload ng cartoons. Ayan, nakita nyo, umabot siya ng four point two million views at eighty-five thousand reactions, shares. Ang laki, di ba? Ang laki, ang daming napuntahan, four point two million views. At take note, never po ako nagkaroon ng violation dyan. Ito ang ginawa ko. Nung in-upload ko yan, tinanggal ko po yung music background. Kasi yung music background niyan ay sigurado ako na magkakaroon ng violation. Kaya tinanggal ko, in-upload ko lang. Pero hindi ko akalain na magba-viral, magugustuhan ng mga viewers at pinanood nila talaga yan. Kaya umabot siya ng four point two at ito pang maganda. Since may in-stream ads ako, pumasok ang earnings dyan sa in-stream ads. Yung video na yan, four point two million, umabot po yan ng secret na earnings. Basta, six digit po ang earnings na isang video na yan. Okay, hindi lang yan. May pangatlo pa akong videos na cartoons. Ito naman yung panghuli. Ito yung latest. Latest to na-upload ko this month lang, November. Kung nakita niyo yan. Five days ago, in-upload ko yan, November ten. So, ang views niya ngayon ay umabot ng two point two million at meron siyang eighty-five, fifty-eight reaction, fifty-eight thousand reaction. Kasama na yung shares, like, lahat, comment, lahat me-, meron yan. So, yan po. Kaka-upload ko lang. So, five days, uh, six days ngayon, two point, ano na siya, two point two million views at running. Ngayon, sa video na yan, ang question dyan ay kung may restriction ako, wala po. Walang notification ni Meta, umabot na siya ng ganyang karaming views, pero nagkaroon, wala siyang restriction, walang violation sa video na yan. Ngayon, ang ginawa ko sa video na yan, bago ko siya in-upload, tinanggalan ko ng music background. Kasi again, kagaya ng pangalawa kong upload, ay yung pangalawang nag-viral sa akin na cartoons na in-upload ko ay meron siyang music. So, tinanggal ko at in-upload without knowing na magba-viral pa rin siya kahit walang music. So, ayan, nakita nyo yan.
Ang galing, di ba? Puro viral yung mga cartoons ko na in-upload pero hindi ako nagkaroon ng violation. So, ang kadalasang tanong, bakit ako hindi nagkaroon ng violation sa videos na yan? Dahil nga ay inedit ko siya ng major edit. Ginawa ko dyan, inedit ko yan, tinanggalan ko ng sound or music background and then naglagay ako ng title. Tapos, kino-, finast forward ko siya ng konti bago ko in-upload. So, ang nangyari, nag-viral siya at hindi at never nagkaroon ng violation sa videos. Cartoons na yan, na sinasabi ko sa inyo, hindi ko po yan kinuha sa Facebook. Meron po kaming site na kung saan exclusive lang po sa mga business owners buong mundo. Okay? So, doon yan nanggaling at in-upload ko sa Facebook. Hindi po yan nanggaling sa Facebook na in-upload ko sa Facebook. Hindi po. Kaya siguro, hindi na ano na, uh, ano yung copyright kasi nga hindi nanggaling sa Facebook, sa iba. Okay? So, yan lang po. Sana ay malinaw sa inyo sa mga nagtatanong dyan. Ito yung sagot ko. Pwede po kayo mag-upload ng ganyan basta may mga edit tayong matitindi o magandahan natin na hindi siya magmukhang unoriginal or magmukhang kinuha nyo lang sa iba kagaya ng ginagawa ko. Tingnan nyo naman, nag-viral pa yan, di ba? Walang violation o walang restriction sa mga videos na yan. Still, pwedeng-pwede pa rin siya i-upload. At tuloy-tuloy pa rin yung views niya na hindi nagkaroon ng uh, violation. Basta, again, mag-i-edit kayo at piliin nyo din yung i-upload nyo. Okay? Yan lang po at follow for more. Love, love.